Malay mo, yung mga kaibigan mong yon is hindi pala talaga mabuti sa'yo. Yung mga kaibigan mong yon is hindi naman pala talaga tunay na kaibigan sa'yo, kaya sila lumalayo sa'yo. Ibig sabihin. So, good morning. So, uh, narito na naman ako para magbahagi sa inyo ng isang interesting na video patungkol sa kung paano ba natin i-share ang ating faith sa ating mga kaibigan, sa ating mga relatives, o kaya naman sa ating mga um, kakilala. So, kung hindi nyo pa ako kilala, ako nga pala si Axelle. At uh, gumagawa ko ng mga video para i-share ang aking faith sa aking Panginoon. Kasi part ito ng aking pag-grow sa pananampalataya ko kay Hesus Kristo. Sa mga moment na ito na pinapanood mo ito, I'm sure na nag-grow na yung faith mo sa ating Panginoon. Kasi nga, uh, hindi ito normal na video na mapapanood mo sa YouTube, sa TikTok, o kaya naman sa mga other platform ng social media, dahil ang panonood ng mga gantong klaseng video ay talagang malalim ang ating pinag-uusapan patungkol sa ating faith sa ating Panginoon. Sa mga puntong ito, uh, alam ko na na-experience mo, parang nararamdaman mo na na yung mga dati mong ginagawa is hindi mo na ginagawa kasi nga nag-grow na yung faith mo sa ating Panginoon. So ako, sa experience ko, nung lumalim yung aking pananampalataya sa Panginoon is nabawasan ako ng mga kaibigan dahil nga yung mga dating ginagawa ko is hindi ko na ginagawa. At yung nakilala nilang Axelle noon ay hindi na rin nila uh, parang masyadong uh, nakakasalamuha ngayon. Or oo, dun pa rin yung part na na me- medyo may pagkakulit ako, pero hindi na yung tulad ng dati na talagang sobrang uh, sobrang go with the flow ako, parang gano'n. So puntahan natin ang, ang part na, ang topic natin na kung paano ba natin i-share ang ating pananampalataya sa ating kaibigan. Gusto kong i-share sa inyo ang isang kwento na meron akong kaibigan, ang pangalan niya is Roland, at tumira siya dito kasama ko. So si Roland is uh, kababata ko siya, classmate ko siya nung high school ako. Uh, talagang best friend ko si Roland. At nung nakilala ko ang Panginoon, parang na nakita niya yung pagbabago sa akin. Na to be honest is si Roland ay parang uh, nakaramdam siya ng parang ang weird ko. Ang weird ko dahil nga palagi kong sinasabi si Jesus, palagi kong uh, binibring up sa kanya yung topic na si Jesus. So, so dun sa part na yun, parang nahiya din ako kay Roland. Pero talagang nilakasan ko yung loob ko na i-share sa kanya ang pananampalataya ko. Isang araw, si, isang araw, parang ang ginawa ko is Niyaya ko siyang mag-Bible study habang parang wala kaming ginagawa nun dito sa, uh, sa apartment ko is sinabi ko, "Tol, tara Bible study tayo." And then ang sinabi ni Roland is, "Ayaw ko tol, I'm good man." Parang ganun yung sinabi niya. Ganun yung sinabi niya, "I'm good man." And then sabi ko, "Bakit tol ay? Ito yung, ito yung pinaka-importante sa lahat," sabi ko. And then pumayag siya. No, nag-give siya ng time sa akin. Talagang nakinig siya. Akala ko nga hindi na talaga siya ma, ma ano, parang hindi ko na siya mahihikayat na mag-Bible study noon. Pero talagang nilakasan ko ang loob ko. Una sa lahat, bago ko i sabihin sa kanya, anyayahan siya na mag-Bible study kami is, ang si nanalangin muna ako sa Panginoon na sana po is tanggapin ni Roland yung, yung aming pagba-Bible study, na sana po ay makinig po siya sa aming topic. So, so sa pamamagitan ng aking panalangin sa Panginoon ay talagang nahikayat siya ng Banal na Espiritu na mag-Bible study. Uh, fast forward, ngayon si Roland is malaki na talaga ang pinagbago ni Roland dahil naipakilala ko sa kanya ang Panginoon. Uh, dati is, naalala ko, is parehas kaming talagang malakas uminom ni Roland. <laughs> So, siya yung nagturo sa akin na ano, nung napasama ko sa kanya dati is parang, ayun, part ng buhay na darating sa point na magiging barumbado, ganun. Pero ngayon, malaki na yung pinagbago ni Roland. Uh, ngayon, na kahit magkahiwalay kami, palagi kaming nag-uusap about kay Jesus sa pananampalataya namin. Nagpapalakasan kami. So, ayun. Dun sa story ko ngayon, dahil nga malap, mga magsi six minutes na tong video na to, kailangan ko nang tapusin. So, sa pamamagitan ng ganong uh, technique na lalakasan mo yung loob mo, mananalangin ka bago mo, bago ka makipag-usap sa isang taong gusto mong pag-sharean. At uh, kung hindi nila itanggapin yung, yung paanyaya, okay lang. Kung, o kaya naman, kung inanyayahan mo sila na mag-Bible study, mag-share ka ng faith sa kanila, and then nireject ka nila, o kaya naman lumayo na sila sa'yo, dumistansya sila sa'yo, okay lang kasi, kasi malay mo, yung mga kaibigan mong yun is hindi pala talaga mabuti sa'yo. Yung mga kaibigan mong yun is hindi naman pala talaga tunay na kaibigan sa'yo, kaya sila lumalayo sa'yo. Ibig sabihin nun, nilalayo sila sa'yo ng Panginoon. So, inilalayo ka ng Panginoon sa mga ganong klaseng tao. So, kung ikaw ay layuan man ng mga kaibigan mo, ng mga family members mo, o kaya naman ng mga ng mga kakilala mo, is normal lang yon. Kasi tandaan natin na si Jesus nung siya ay nabuhay ay talagang maraming galit sa kanya. Kasi nga, naalala ko yung Bible verse na sinasabi ni Jesus na kung kayo ay ay pagmamalupitan ng mundong ito, eh, alalahanin nyo na mas una niya akong, mas una akong uh, kinamuhian ng mundo. So, tandaan natin kapag ta- kapag merong mga uh, lumalayo sa atin, na dahil sa pananampalataya natin, is tandaan natin si Jesus kung paano siya namuhay noon. So, ayun lang yung video natin. So, bago tayo mag-end, uh, inanalangin kita sa panalangin. So, dakilang Diyos, maraming salamat po na sa maikling video, sa maikling pag-uusap namin ng aking viewers ay sana po uh, makapag-share po kami ng aming pananampalataya sa inyo. Maipakita po namin ang tunay na gawa ng isang Kristiyano, Panginoon. Maraming salamat po. Patawarin po kami sa aming mga kasalanan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. So, ayun lang yung maikli nating video ngayon na sana marami ka natutunan kung paano mo i-share ang iyong pananampalataya sa inyong mga nasasakupan. So, hanggang sa muli, paalam.